At sabi nga ni Killua na mas lalong lumakas ang kanyang aura. Ibang-iba na ito kumpara nung kalaban ko siya. Na mas lalong lumakas nga daw ang aura na to ngayon kumpara nung kalaban niya ito nung mga nakaraan. At sabi naman ni Gon na gumawa siya ng pinagbabawal, kaya lalong lumakas ang kanyang kapangyarihan. Hanggang nandyan na naman ang atake ng kalaban. At lahat ng tinatamaan niyan ay nawawasak. Kaya nag-ingat dyan ang dalawa nating bida. Pero ang nakakatakot na mamamaslang ay patuloy lang sa pag-atake. At sabi niya na wala na ba kayong gagawin kundi lumayo at umiwas sa aking mga atake. Hanggang si Killua ay gagamit na sana dyan ng Nen ability. Pero bigla siyang pinigilan ng binatang Gon at sabi nito na ako na ang bahala, Killua, na manood ka na lang muna dahil gusto ko sana siyang kalabaning mag-isa. At pumayag naman dyan ang ating bidang assassin. At nanood na lang muna siya sa gagawin ng ating bidang Freecss. Hanggang si Gon nga, ipumorma na dyan at ginamit niya na ang kanyang Jajanken. At hindi na ito katulad ng Jajanken ng maliit na Gon dahil mas pinalakas na ang Jajanken ng binatang Gon. At sinabayan nga niya ang kapangyarihan ng kalaban.